Galing. Huwag mong akagatin. Oh, yee. <laughs> Ah, tuwang-tuwa sa lubo. <laughs> Hinahabol. Ay, nahaba ang tali.
Tanggalin natin, tanggalin. Dali.
Wag, at hindi niya maaabot, oh.
Sa bubong naman ito ang
Hindi, abot pa niya. Gawa ng ano, mababa.
Sa bubong naman ang kwan yan. <laughs> Ah, ganun na. Ah, ganun, oh. Ah, tingnan niyo, oh. Oh. Kuha, kuha. Yan, yan, ganyan. Yan. Dali, kuha pa, kuha.